Isang liham itong natanggap ko mula sa isang hindi nagpapakilalang tagapakinig. Wala siyang binigay na pangalan. Ang tanging sinabi niya, taga Santa Margarita siya at kailangan daw marinig ng mas maraming tao ang kwentong matagal nang itinatago ng kanilang bayan. Hindi raw niya alam kung totoo ito o isa lamang alamat na naging bahagi na ng lupa, ng hangin, ng gabi. At ngayon, ako si Mr. Kira ay ibabahagi ko sa inyo ang kanyang isinulat. Ang Santa Margarita ay isang bayang tila nakalimutan ng panahon. May mga bahay pa ring yari sa kahoy, mga ilaw na gasera ang gamit ng ilan, at ang mga tao'y kumakapit sa mga pamahiing matagal nang iniwan ng mundo. Doon ako lumaki at doon ko rin unang narinig ang pangalang Calorina. Ang nanay ko ay palaging may kasabihang inuusal tuwing magtatakip silim. Pagsapit ng dilim, isarado ang bintana. Baka makita ka ng batang walang anino. Noong una, iniisip ko na pampatulog lang iyon, isang panakot para umuwi na kami sa bahay. Pero habang lumalaki ako, mas nauunawaan ko na hindi lang basta pananakot ang mga iyon. Ito'y mga babala. Si Calorina ay isinilang sa gilid ng ilog, isang anak ng isang manghuhugas ng labada at isang mangingisda. Wala silang yaman, pero ang batang ito ay agad naging sentro ng usapan sa buong baryo. Hindi dahil sa ganda niya, bagaman masasabing kakaiba ang kutis niyang mapusyaw na tila porselana, kundi dahil sa isang bagay na napansin ng mga tao. Wala siyang anino. Sa unang taon ng kanyang buhay, iniwasan ito ng mga matatanda. Baka raw may kulang lang sa pagtingin, ngunit habang lumalaki siya, hindi nagbabago. Tuwing sa sapul ng araw, wala ni isang bakas ng anino ang sumusunod sa kanyang paa, ni hindi siya natatabunan ng liwanag. Madalas siyang makita sa gilid ng ilog, nakatitig sa tubig. Sabi ng mga nakakita, para daw siyang nakikipag-usap. Pero sa kanino? Ang kanyang inay tahimik lamang. Hindi nagsasalita ng masama tungkol sa anak, pero halatang may takot.
Tuwing gabi, maririnig siyang bumubulong ng dasal at minsan umiiyak ng walang tunog. Sa isang gabi, habang ako'y naglalakad pauwi, nakita ko si Calorina sa gitna ng kalsada. Nakaupo siya roon, puting-puti ang suot at nakatitig sa akin. Tumigil ako. Hindi ko alam kung lalapit ba ako o tatakbo. Pero bago ko pa maigalaw ang paa ko, biglang umihip ang hangin at ang mga poste ng ilaw sa daan ay isa-isang namatay. Pagdilat ko, wala na siya. Kinabukasan, nalaman kong ang matandang babae sa kanto, yung laging nakaupo sa rocking chair, ay natagpuang patay sa kanyang upuan. Nakanganga, nakadilat ang mata, at sa kanyang leeg may mga bakas ng daliri, ngunit walang ibang tao sa bahay. Hindi ko agad iniuugnay iyon kay Calorina, pero unti-unti, nagsimulang magbago ang takbo ng kwento. Sa eskwelahan, sinabihan kami ng guro na iwasan si Calorina. Hindi raw siya dapat paglaruan o tuksuhin. Ngunit ang mga bata ay likas na malikot. Tinukso siya ng isang kaklase, si Jorge, ang anak ng kapitan. Sabi niya, "Anino nga ang wala sa'yo, pati kaluluwa siguro." Kinabukasan, si Jorge ay hindi pumasok. Nang hanapin ng kanyang mga magulang, natagpuan siya sa ilalim ng puno sa likod ng paaralan, walang malay, nanginginig at paulit-ulit na sinasabi, "Huwag mo akong isama! Huwag mo akong isama!" Walang makapagpaliwanag sa nangyari. Pero mula noon, wala nang batang naglakas loob na tuksuhin si Calorina. Minsan, sinundan ko siya pauwi. Hindi ko alam kung bakit. Baka dahil sa takot, baka dahil sa hiwagang bumabalot sa kanya. Ngunit habang ako'y nakatago sa likod ng punong kahoy, nakita ko siyang tumigil sa gitna ng kalsada. Tumingin siya sa langit at sa isang iglap, may liwanag na bumalot sa kanya. Hindi liwanag ng araw, hindi rin liwanag ng lampara, parang ilaw mula sa ibang mundo. At doon ko unang narinig ang mga boses, pabulong, paunti-unti, parang isang grupo ng mga nilalang na nakapaligid sa kanya. Walang laman ang daan, ako lang at siya. Ngunit ramdam ko na hindi kami nag-iisa. Bigla siyang lumingon sa direksyon ko. Napatigil ako. Tumingin siya diretso sa akin. Tila alam niyang naroroon ako kahit nakatago. At sa kanyang mga mata, nakita ko ang liwanag na hindi kayang dalhin ng tao. Isang liwanag na parang apoy na walang init, parang kaluluwa ng mga bagay na wala sa ating mundo. Hindi ako nakagalaw. Nang makalipas ang ilang segundo, ngumiti siya. Hindi bastang ngiti, kundi ngiting alam mong hindi para sa isang batang lalaki tulad ko. Parang may nalalaman siyang hindi ko pa nauunawaan. At pagkatapos naglakad na siya palayo, iniwan akong nanginginig.
Lumipas ang mga taon. Ang batang si Calorina ay naging dalagang hindi maikakailang kahanga-hanga, hindi lang dahil sa taglay niyang ganda, kundi dahil sa misteryong lumalalim sa bawat araw na siya'y nabubuhay. Sa Santa Margarita, usap-usapan pa rin siya. Pero wala nang naglalakas loob na lumapit, lalo na't sunod-sunod ang mga pangyayaring hindi maipaliwanag. May isang pamilyang nagbalak daw siyang kwestiyonin sa harap ng simbahan, sapagkat sa kanilang paniniwala, si Calorina ay may kinalaman sa mga pagkawala sa baryo. Ngunit bago pa man nila ito maisakatuparan, tinamaan ng sunog ang kanilang bahay sa gabi ring iyon. Wala ni isang nailigtas. Simula noon, mas pinili ng mga tao na manahimik. Sa panahong iyon, madalas si Calorina ay matagpuang mag-isa sa bukid. Hindi siya nagtatanim, hindi siya naghahanap. Basta't nakaupo lang siya roon, parang may hinihintay. May ilan akong narinig na sabi nila, tuwing madaling araw may dumadaan daw na itim na karwahe sa gitna ng bukid. Walang sakay sa umpisa, pero pagdating sa harap ni Calorina, bumubukas ang pinto at siya'y sumasakay. Pagtakay bigla itong nawawala. Walang bakas, walang gulong, walang ingay. Minsang gabi, ako'y galing simbahan, naglalakad pauwi. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita ko siyang nakatayo sa ilalim ng punong akasya. Nakaputi siya gaya ng dati, pero may kakaiba. Sa likod niya may lalaking nakatayo. Hindi ko makita ang mukha. Nakatapis ito ng itim, mataas, tuwid ang tindig. Ngunit kahit sa malayo, ramdam mong hindi ito ordinaryong tao. Hindi ko maipaliwanag, pero parang siya'y gawa sa kadiliman mismo. Hinawakan niya ang kamay ni Calorina. At sa mismong sandaling iyon, tumigil ang hangin. Ang mga dahon ay tila na-freeze sa ere, ang paligid ay nawala sa kulay, at ang tunog ng gabi ay biglang natahimik. Walang kuliglig, walang palaka, walang ihip ng hangin. Tila ang buong mundo ay huminto para sa kanila at kahit malayo ako, narinig ko ang boses ng lalaki. Malalim, mahinahon, ngunit nakapangingilabot. Ang sabi niya, "Panahon na, tanggapin mo na ang alok." Hindi sumagot si Calorina, ngunit makikita sa kanyang mukha na matagal na niya itong alam. Tila matagal na niya itong hinihintay. Sa isang kisap mata, nawala silang dalawa at ang hangin ay muling umihip pero malamig. Mas malamig kaysa dati, parang mula sa ilalim ng lupa. Kinabukasan, kumalat ang balita. Si Calorina ay nawawala. Hindi na siya muling nakita. Hindi na siya bumalik sa bahay nila. At ang kanyang ina, ang babaeng tahimik lamang sa lahat ng taon, ay natagpuang walang malay sa loob ng kanilang bahay. Nagsusumigaw, ngunit walang tinig.
Ang kanyang mga mata ay nanlilisik sa takot at paulit-ulit na iginuguhit sa pader ang parehong salita. "Huwag niyo siyang sundan. Huwag niyo siyang hanapin." Sa mga sumunod na araw, tila may itim na ulap na bumalot sa Santa Margarita. Maraming alagang hayop ang nagkasakit. Ang mga halaman ay natuyo. At sa gabi may naririnig ang mga tao na tila tinig ni Calorina pero hindi galing sa bibig. Parang galing sa hangin mismo. Ang sabi, "Bumalik ako bilang ako na." Ngunit hindi roon nagtapos ang kwento. Dahil isang gabi may binatang napadpad sa Santa Margarita. Galing siya sa kabilang bayan, naghahanap ng kanyang nawawalang kapatid. Sa halip, isang matandang babae ang lumapit sa kanya. "Hindi mo siya matatagpuan diyan, iho," sabi ng matanda. "Pero kung gusto mong malaman ang totoo, sumama ka sa akin." At siya'y dinala sa gilid ng bundok, sa isang lugar na tinatawag nilang Palaypay na Bangin. Doon, sa ilalim ng liwanag ng buwan, ay may isang daan na hindi nakikita sa araw. Isang daang binabalot ng hamog at sa dulo nito tila may liwanag na umiikot. "Sundin mo ang liwanag," ani ng matanda, "at makikilala mo ang reyna nila." Ang batang binata na mula sa kabilang bayan, si Elmo ang kanyang pangalan, ay hindi alam kung bakit parang hinahatak siya ng hindi nakikitang puwersa patungo sa Santa Margarita. Nang mawala ang kanyang kapatid, isang gabing puno ng kulog at kidlat, ang tanging palatandaan ay isang malalim na gasgas sa lupa na tila inukit ng karwahe. Walang gustong tumulong sa kanya, ngunit nang marinig niya ang pangalan ni Calorina, napatingin ang ilang matatanda sa kanya na tila nagbabadya ng kapahamakan. Isa sa kanila, ang matandang nagdala sa kanya sa palaypay na bangin, ay nagsabing wala nang babalikan ang kanyang kapatid. Ngunit sa kabila ng babala, pinili ni Elmo ang sundan ang hamog na daan. Habang siya'y naglalakad, napansin niyang tila hindi tumatama ang liwanag ng buwan sa daang tinatahak niya. Parang ang dilim ay likas sa lugar at ang paligid ay nagiging mas tahimik habang siya'y lumalalim. Dumating siya sa isang lugar na may malaking arko, gawa sa bato, may ukit ng mga mata na nakapikit. Walang salitang nakasulat, ngunit pagdaan niya roon, biglang nagbago ang hangin. Ang temperatura ay bumagsak at sa likod ng kanyang mga balikat, naramdaman niyang parang may libu-libong matang nakatitig sa kanya at nang makalagpas siya, bumungad ang hindi inaasahan. Isang lungsod, isang syudad na parang yari sa kristal at kadiliman. Ang mga gusali ay kumikislap na parang salamin, ngunit itim. Ang mga kalsada ay tila gawa sa hamog na tumitigas kapag tinatapakan.
At ang mga ilaw, hindi ito galing sa kuryente, parang apoy ngunit kulay bughaw na lumulutang sa ere. Ang katahimikan ay napalitan ng bulungan, malalambot, mahihinang tinig na parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Ngunit walang makikita, wala ni isang tao. Maligayang pagdating sa biringan, isang tinig ang bumulong sa kanyang likuran. Paglingon niya, isang babae ang nakatayo, nakaputi, maputi, napakaganda, at walang anino. Si Calorina. Ngunit hindi na siya ang batang nakita ng mga taga Santa Margarita. Siya na ngayon ay reyna. Ang kanyang anyo ay hindi na mukhang ganap na tao. Ang kanyang balat ay kumikislap na parang perlas, at ang kanyang mga mata ay tila hindi na mata, kundi salamin ng kaluluwa ng tumitingin. Hindi nagsalita si Elmo. Hindi niya kayang magsalita. Calorina ang nagpatuloy. "Hinahanap mo ang iyong kapatid," wika niya. "At tama ang pinuntahan mo dahil dinala namin siya rito." "Bakit?" Halos hindi marinig ang tinig ni Elmo. Ngumiti si Calorina, isang ngiti na hindi mo alam kung malambing o malupit. "Dahil hindi lahat ng nawawala ay nais hanapin," sabi niya. Sa isang kumpas ng kanyang kamay, ang lungsod ay gumalaw. Ang mga gusali ay tila nabubuhay, umaagos, nagbabago ng hugis. At sa gitna ng lungsod may isang tore na unti-unting bumuka at sa loob nito naroroon ang kanyang kapatid. Nakatayo, nakangiti, ngunit may kakaiba. Ang kanyang mga mata ay mapurol, parang walang kaluluwa. "Anong ginawa mo sa kanya?" sigaw ni Elmo. "Wala, pinili niya ito," sagot ni Calorina. "Ang biringan ay hindi kumukuha ng ayaw. Kami tinatanggap lamang ang mga sawimpalad, ang mga iniwan, ang mga biktima ng kalupitan ng mundo." Dumapo ang katahimikan. "Pipiliin mo ba siya?" tanong ni Calorina. "O pipiliin mo ang katotohanan?" Naguguluhan si Elmo. Ngunit bago siya makapili, isang halakhak ang pumuno sa paligid, isang halakhak ng daan-daang nilalang. Sa isang iglap, nagsimulang lumitaw ang mga anino sa paligid, mga taong hindi na buo. May kulang, may sobrang bahagi ng katawan, may walang mukha. Lahat sila'y dumudungaw mula sa dilim, at lahat sila'y sumusunod kay Calorina. Nang lumapit ang mga nilalang mula sa dilim, unti-unti silang lumiligid kay Elmo. Hindi sila umaatake, hindi rin sila nagsasalita. Ngunit ang presensya nila ay parang usok na pumapasok sa balat, malamig, mabigat at nakalulunod. "Tingnan mo sila," ani Calorina. "Sila ang mga nilimot, mga nawalan ng saysay sa mundo ng tao. Dito, may pangalan sila. Dito, hindi sila natatakot."
"Hindi ba takot ang naghahari rito?" Mariing tanong ni Elmo. Ngumiti si Calorina, ngunit ang ngiting iyon ay hindi ng ligaya kundi ng matandang lungkot. "Hindi ito takot, Elmo. Ito ang anyo ng katotohanan kapag tinanggal mo ang maskara ng liwanag. Ang mga tao sa ibabaw ng mundo ay bingi sa sigaw ng mga ligaw na kaluluwa. Ngunit kami, kami ang tahanan nila." Lumapit si Elmo sa tore, pinipilit na abutin ang kanyang kapatid. Ngunit bawat hakbang ay tila may bumibigat sa kanyang katawan. Parang may humihila sa kanya pabalik. Hindi pisikal, kundi emosyonal. Mga alaala ng kanyang kasalanan, ng kanyang pag-iwan, ng kanyang sariling galit at inggit. Lahat ito'y muling bumabalik. Biglang lumiwanag ang kanyang bulsa. Hinugot niya ang isang bagay, ang rosaryo ng kanilang ina. At doon niya naalala ang tunay na dahilan kung bakit niya hinahanap ang kapatid ay hindi dahil sa guilt, kundi dahil sa pagmamahal. "Hindi mo kami pag-aari," sigaw ni Elmo kay Calorina. Sa kanyang hiyaw, biglang pumutok ang liwanag mula sa rosaryo. Ang mga nilalang ay nagsisigaw, biglang umurong. Si Calorina ay umatras din at sa unang pagkakataon, nakita ni Elmo ang takot sa kanyang mga mata. "Hindi mo naiintindihan," wika ni Calorina, ang kanyang tinig ay nanginginig. "Kapag dinala mo siya palabas, hindi na siya magiging siya. Ang mundo sa labas ay hindi tatanggap sa kanya. Ang mundong iyon ang pumatay sa kaluluwa niya. Kung ganoon, hayaan mo siyang pumili." Sa liwanag ng rosaryo, nagising ang kapatid ni Elmo. Nagkatinginan silang dalawa at sa kabila ng lahat, lumapit ito sa kanya. Mahina, pero may lakas pa. Tinanggap niya ang kamay ni Elmo at sa paghawak nilang dalawa, ang liwanag ay sumabog. Tila bumukas ang langit sa mismong gitna ng biringan. Ang mga anino ay nagsitakbo, ang mga kristal na gusali ay nagsimulang gumuho at si Calorina ay lumuhod. Sa unang pagkakataon, siya'y lumuhod. Dala ng liwanag. "Hindi ako makakabalik," mahina niyang bulong. "Calorina," tinawag siya ni Elmo, "sama ka sa amin." Ngunit ngumiti siya, mapait. "Hindi na ako para sa liwanag. Ako ay hinubog ng dilim. Ako ang reyna ng mga iniwan." At sa huling titig, unti-unti siyang naglaho kasabay ng pagbagsak ng lungsod ng Biringan. Tulad ng alamat, ito'y muling nawala sa mapa. Wala na namang bakas. Wala na namang patunay. Nagising si Elmo at ang kanyang kapatid sa gilid ng Santa Margarita. Isang matandang babae ang nagbantay sa kanila. "Wala kayong dapat ikuwento," wika niya. "Hindi kayo paniniwalaan, pero kung gusto niyong magpasalamat, itanim niyong muli ang pangalan niya." "Calorina?" tanong ni Elmo.
Hindi, ang pangalan ng mga nakakalimutang kaluluwa. Matapos ang pagbagsak ng lungsod ng Biringan, binalot ng katahimikan ang Santa Margarita. Hindi ito karaniwang katahimikan. Ito'y mabigat, parang may nakatambay na presensya sa hangin. Ang mga tao ay hindi na nag-uusap tungkol kay Calorina, ngunit hindi dahil nakalimot sila, kundi dahil takot silang maalala siya. Si Elmo at ang kanyang kapatid ay tahimik na namuhay sa isang maliit na kubo sa gilid ng gubat. Hindi na sila bumalik sa kanilang dating bayan. Hindi rin nila binanggit kailanman ang kanilang karanasan. Pero gabi-gabi, sa kanyang panaginip, bumabalik si Elmo sa lugar na iyon. At sa bawat panaginip, si Calorina ay naroon. Ngunit hindi na siya reyna. Isa na siyang nilalang na nakatali sa mga aninong umaaligid sa Santa Margarita. Tuwing may nawawala, tuwing may batang hindi nakakauwi, ang mga tao ay binubulong ang pangalang pilit nilang nilimot, Calorina. Isang gabi, isang batang babae ang nawala. Sabi ng mga matatanda, pumasok daw sa gubat para hanapin ang kanyang nawawalang aso. Kinabukasan, nakita siya sa gilid ng palaypay na bangin, nakaupo, nakangiti, at kumakanta ng lumang lullaby na matagal nang hindi naririnig. Nang tanungin siya kung saan siya nanggaling, isang sagot lamang ang binitiwan niya. "Dinala ako ni Reyna. Maganda siya, mabait siya, at sabi niya, babalik siya." Mula noon, nagsimulang bumalik ang mga kwento. Hindi na ito mga alamat lang. May mga litrato ng aninong dumadaan sa likod ng simbahan. May CCTV footage ng babaeng nakatayo sa ilalim ng poste pero hindi gumagalaw kahit liparin ng hangin ang kanyang buhok. May mga batang nagsasabing may ate silang kalaro sa gabi, isang ate na walang anino. At ang pinakakakilakilabot, sa bawat kabataang nawawala, may nakasulat sa dingding ng kanilang kwarto: Calorina. Nagdesisyon si Elmo na bumalik sa palaypay na bangin. Hindi para harapin siya, kundi para tanungin. Bakit? Sa kanyang pagbabalik, walang nang nagbago. Ang lugar ay malamig pa rin. Ang damo ay hindi pa rin tumutubo. Ngunit may isa lang kakaiba, may altar na ngayon sa gitna ng bangin. May mga kandilang itim, may mga alay, mga laruan, litrato ng nawawala, at mga sulat. Ang huling sulat, ginuhit ng bata. "Salamat po, Reyna Calorina, ang saya ko dito." At doon naunawaan ni Elmo ang pinakakakilakilabot na katotohanan. Hindi na siya reyna ng Biringan. Reyna na siya ng mga nawawala. At pinipili na siya ng mga bata. Dahil sa mundo ng tao, wala na silang lugar.
Hanggang dito na lang ang aking kwento, Mr. Kira. Kung totoo man ito o hindi, tanging ang gabi at katahimikan na lang ang nakakaalam. At kayo, mga tagapakinig, kung naramdaman mong may malamig na hangin sa batok mo habang pinapakinggan ito, baka dumaan lang siya para makinig din. Mag-iingat kayo. Huwag niyong kalimutang i-like, i-share at i-subscribe. At kung kayo'y may kwento rin ng kilabot o kababalaghan, ipadala lang kay Mr. Kira. Hanggang sa muli, magandang gabi.